Boss, boss, boss! Mukhang kararating mo lang ah.
Mukhang overtime kayo ah.
Yes, boss. Ang dami kasing trabaho at customer.
Daming trabaho ah. Ah, mga KaPreon, kararating na naman natin. Hakot na naman tayo ng mga materyales. Ayan ah. Yung last week na hinakot natin, mga materyales for installation. Ngayon naman, materyales ng mga car aircon parts. Ayan ah. Dami niyan. Oh. Lahat ng mga parts na kailangan natin. Ito yung mga flexible hose natin. Dami niyan. Lahat ng mga sizes. Preon. Kaya kung ikaw KaPreon, taga Zambales ka, Bataan, huwag ka na lumayo. Dito ka na kay Centigrade.
Yes!
<laughs> Tingnan natin ito. Mukhang may mga overtime dito ah. Ito may dayo.
Oh, may dayo from Pampanga.
Ba't nandito ka? Mukha mo, mukha mo. Mukha mo. Kita mukha nyo.
<laughs> Ayan, overtime ang mga taga Pampanga.
Okay. Seriously speaking, marami tayo mga materyales dito mga KaPreon. Sa mga car aircon parts, lahat ang dami niyan. Mga sensors, mga filter dryers. Ito. Dami. Yan oh. So, ang dami natin dyan. Sa mga kaibigan natin dyan, freelancer ka man, installers ka man, nandito lang tayo mga KaPreon. Ang dami natin mga materyales. Huwag ka nang lumayo. Dito lang. Ang aming showroom ha, Centigrade Iba Zambales, along Gubic Highway, San Miguel, Iba, Zambales. Okay mga KaPreon ha. Ito, pamimigay ko, presyong kaibigan para pare-parehas tayong kumita. Magkaroon lang tayo ng konting kita. Okay na yan. Ha? So mga KaPreon, dito, marami tayo dito mga materyales. Huwag ka na yung lumayo mga KaPreon ha. Ito, dami natin. Medyo ginabi tayo ngayon eh. Mas gusto ko yung biyahe ng gabi, walang traffic. Ha? Kaya ito, bagong dating tayo, mga insulations, dami. Ayan o.
Dami niyan. Lahat ng klase mga sizes na installation, yung kapal na 3/4, 1/2, marami tayo. So, once again, mga KaPreon, kailangan ng mga materyales, dito lang kay Centigrade Refrigeration and Air Conditioning, Cubic Highway at Iba Zambales. Lahat ng mga branches natin, Baguio Branch, Pampanga, sa Pili, Camarines Sur, Centigrade Pili, mayroon tayong mga materyales, mga brand new aircon, Midea, Carrier, Daikin, lahat, kumpleto. Kaya, mga KaPreon, message lang, then usap tayo about sa presyo ng mga ibinibenta natin. Presyo ng kaibigan, pare-parehas tayo masaya para kumita. Okay, KaPreon, salamat and God bless!